I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Isang larawan na nga ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Alam naman natin kung gaano nga ka-close ito ang pamilya ng ating Donny at Belle sa isa't isa. At botong-boto nga itong pamilya ni Donny sa kanyang Tink. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan ay talaga namang wish nga ito ng maraming Babliks na ayon nga rito, and I can't for DonBelle to share their love story in an interviews as well soon. How they started, how in love and effort Donny is that made Tita Kat like him, how their relationship started with God in the center of it, and how he asked her to be his wife like his mom. Dahil alam naman natin kung gaano nga kaganda ang relasyon ng mami at daddy ng ating Donny Pangilinan at ang marriage nila na talaga namang hinahangaan nga ng maraming Babliks na sana soon nga raw ay ganito rin ang mangyayari sa ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kanila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.